Muling nagsagawa ng operasyon ngayong umaga ang mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT ng DOTR sa EDSA Busway. Ang mga nahuli, kanya-kanya namang paliwanag. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Audrey, hanggang sa mga oras na ito ay nagpapatuloy pa rin ang operasyon ng SAICT dito sa bahagi ng Ortigas Station ng EDSA Busway Carousel. At tulad ng inaasahan, marami-rarami na naman, Audrey, ang nabigyan ng violation ticket, kasama na dyan yung isang bakasyonista. Hindi umubra ang pagmamakaawa ng isang bakasyonista na ito mula sa Hawaii sa mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT ng DOTR. Pinara kasi siya ng mga tauhan ng SAICT matapos dumaan sa EDSA Busway. Pero sabi ng motorista, naliligaw daw talaga sila. Kwento niya, madaling araw pa lang nang umalis sila mula sa isang casino hotel para umuwi. Una sana nilang destinasyon, Audrey, ay patungo sa bahagi ng Mindanao Avenue. Pero dahil daw sa nakalilitong kalsada dito sa Metro Manila, patungo na sa Taft Avenue ang kanilang tinutumbok. Kagagaling lang daw niya sa Hawaii kung kaya't di niya kabisado ang kalsada at hindi rin daw niya alam na bawal palang dumaan sa busway.
Hindi ko alam ang gagawin ko kasi nawawala talaga kami. Hindi ko, nagtatanong-tanong ako ng mga MMDA doon, galing doon sa nilabasan namin. Kasi hindi ko alam kung papunta kami ng Taft Avenue eh. Kaya hindi ko alam, nag-iikot-ikot kami.
Ang motorista naman ito, Audrey, papasok na sana sa trabaho. Bagamat aminadong nagmamadali, hindi daw siya pumasok sa EDSA Busway dahil alam niyang bawal. Alam daw niya kasing bawal ito at bukod dito, mabigat din daw sa bulsa ang multa sa violation na disregarding traffic sign.
Bawal, pero sa guhit lang.
Na napagilid ka lang gano'n?
Kasi, opo, alam ko naman bawal dito talaga.
Oo.
Pero dyan lang, yan, guhit na yan. Kung may CCTV kayo, makikita nyo naman.
Ah, okey.
Saan saan ang punta mo, sir?
Saan punta niyo?
Diyan sa Mandaluyong, sir.
Audrey, sa mga oras na to ay nasa 8 na yung nabibigyan ng violation ticket. Kasama na dyan yung 5 motorsiklo, 2 ambulansya at isang pribadong sasakyan. Samantala, Audrey, traffic situation dito sa may bahagi ng Ortigas, nakikita nyo dito sa aking likuran, yung inner lane medyo may pagbagal na kung ikukumpara dito sa outer lane ng kalsada dito sa bahagi ng Ortigas. Pero magkagano pa man, tuloy-tuloy pa rin naman ang takbo ng mga sasakyan. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.